Good morning guys. Nandito tayo ngayon sa LTO, sa main branch dito sa Quezon City. Kumukuha tayo ng plate number. Kuha tayo ng plate number. Titingnan natin kung makakakuha tayo ngayon at kung paano ang proseso sa pagkuha ng plate number. Samahan nyo ako guys. So, ito yung entrance. Pakita ko sa inyo. Pumunta kayo dito. Yan yung entrance. So, dito pipila. Mga sa plate number. Pila ko dito. Dito. Ayun guys, magpanotaryo muna tayo ng deed of sale. So, kailangan pag nabili mo pala yung motor, kailangan mo ipanotaryo. So, kung pa utos naman, kailangan ng authorization letter para ma-approve yung pagkuha mo ng plate. So, kuha muna tayo guys. Panotaryo muna tayo. Guys, ito na yung napanotaryo natin. So, kailangan yung nakanotaryong deed of sale pag kumuha kayo ng pagsikan na nabili. Tapos ID ng may-ari, tatlong perma, tsaka ORCR, tsaka ID mo. Yun yung ipapasa mo sa kanila. Pila tayo guys, mahaba. Ito yung guys, nakuha na natin yung plaka natin. So magkaiba na pala siya. So ito pala, parang temporary lang daw ito dati. Pero plaka na rin ito eh. Ngayon magkaiba na sila. Ganun pala yan. Tapos ito may papel silang binigay. Ayan. So, yung guys, nakuha na natin. So sana nakatulong ako sa inyo. So lahat pala ng mga plaka na to diyan ginagawa sa main branch ng Quezon City. So lahat ng plaka diyan ginagawa. So kuha nyo na lang guys, eh, bago kayo pumunta, search nyo sa LTO tracker, no, bago nyo puntahan para hindi kayo Maabala. So, ito sa atin, sinearch natin. Mayroon naman, kaya pinunta natin. Pero sabi dun, doon daw talaga lahat ng plaka ginagawa. Tapos pinapadala sa mga kanya-kanyang <clears throat> LTO. O sa main branch talaga ginagawa yung lahat ng sa Quezon City. So, yun guys, sana nakatulong sa inyo. Nakabit na rin natin yung bagong plaka natin. Yan. So, yun lang. Maraming maraming salamat.